Hindi bababa sa 30 katao ang nasawi at higit 150 ang sugatan noong Biyernes, isa sa mga pagbobomba ng Israel laban sa Gaza Strip. Inuulat ang bilang ng mga nasawi ng mga otoridad ng Palestine humigit sa isang taon matapos ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Inanunsyo ng hukbong Israeli na tinarget nila ang humigit kumulang 40 ka mga pinaghilaang kuta ng Hamas sa nakalipas na 24 oras. Idinagdag din nila ang ilang mga target ng gusali ng dating ginagamit bilang mga paaralan. Sa kabilang banda, itinanggi ng Gaza Civil Defense ang akusasyon na inakusahan ang mga puwersang Israel ng pagmasakir sa ilalim ng palusot na may mga militanteng Hamas sa lugar. Noong Biyernes, muling umusbong ang pag-asa para sa isang kasundaluhan na tigil putukan matapos ang pag-anunsyo ng Islamistang kilusan ng Palestine tungkol sa pagpatuloy na hindi dineklara na ang negosasyon sa dalawang panig sa Qatar. Ayon sa Hamas, ang talakayan ay nakatuon na magkaroon ng kabuuang tigil putukan ng labanan, ang pag-alis ng mga puwersang mananakop mula sa Gaza Strip, pagbuo ng mekanismo ng depensa at pagtupad ng kasunduan at pagbabalik ng lumikas ng kanilang mga tahanan. Walang mga tugon ng Israel sa mga pahayag nito. Kapwa inakusahan ng mga otoridad ng Israel at ang mga Islamistang kilusan na namumuno sa Gaza ang isa't isa ay pagharang sa mga huling negosasyon noong Desember sa Doha na may pamagitan mula sa Qatar, Estados Unidos at Ehipto. Nagsimula ang digmaan matapos makamatay ang pag-atake ng Islamistang grupo noong October 7, 2023 sa timog Israel kung saan 1,208 katao ang nasawi, sa karamihan ay sibilyan. Na may 251 ang mga dinukot at 96 ang nanatiling nakakulong sa teritoryo ng Palestine, kabilang ang 34 na deklara ng hukbong Israel na patay na. Ang kampanya sa Israel para sa paghiganti sa Gaza ay kumitil na mahigit 45,600 na Palestine. Karamihan ay nagsilbing ayon sa datos ng Ministry of Health teritoryo kontrolado ng Hamas na itinuturing pagkatiwalaan ng UN.